Siyempre, si Rita kasama po natin ng Team Liwanag sa Dilim.
Yes.
Siyempre, uh, pampaalis ka ba lang? Alam ko naman di ka kinakabahan.
Oh. Grabe!
Ang gusto po nila Rita makapag-uwi ng total cash prize na two hundred. Bilang yun. Ang ito, guarantee pa, may twenty thousand pa yung chosen charity nyo. Rita, ano ba yung napili nyo?
Ang napili namin ay Child House po.
Alright. For Child House Foundation.
Child House.
Yeah.
Yes.
Now, it's time for Fast Money. Give me twenty seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga lumalabas na election survey? Go.
Five.
Anong buwan o month mataas ang electric bill?
January.
High quality ang appliances na gawa sa anong bansa?
America.
Pangalan ng tao na ka-rhyme o katunog ng ham.
Sam.
Prutas sa fruit salad na hindi mo masyado gusto.
Buko.
Let's go, Rita. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo.
Yes.
On a scale of one to ten, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga lumalabas na election survey?
Go, liwanag sa dilim.
Sabi mo'y five. Ang sabi ng survey ay, yan. Pero sa survey sa Family Feud, one to ten, gaano kalaki ang tiwala mo sa survey ng Family Feud?
Wa, atin.
Yeah. <laughs> Naman, naman, naman.
Parang pa one pa sasabihin ko, ah.
Of course. Hindi, talagang legit, legit talagang ano.
Oh, of course.
Anong buwan o month mataas ang electric bill? Sabi mo, January.
Siyempre.
Sabi ng survey ay, uy!
Ha?
Pero pag January, mataas ang bill mo. Kasi galing sa December.
Galing sa December, di ba usually pag, pag New Year, di ba laging, oh, kailangan bukas lahat ng ilaw mo.
Ang daming nangyayari, o sa bagay. Oo nga, no?
Sabi nilang ganon, Pasko.
High quality ang appliance na gawa sa anong bansa? Sabi mo sa Amerika. Ang sabi ng survey dyan?
Yes.
Yes, nice one. Pangalan ng tao na karime o katunog ng ham, Sam.
Sam.
Ang sabi ng survey kay Sam ay, yes.
Konti na lang.
Prutas sa salad na hindi mo masyado gusto, buko. Sabi ng survey dyan ay, uy.
Buko. Oh. It's okay.
Anyway, uh, it's a good start. Good start.
Yes.
ninety plus points.
Thank you so much.
Rita, let's welcome back Brianna. Hi, Brianna.
Hello po. <laughs>
Wow. I wonder. So, ano ba yung naging experience? Kasi di ba parang uh, one of your firsts ang uh, Liwanag sa Dilim.
Yes, milestone po ito.
Yung pakiramdam na una kang umapak doon sa entablado. Grabe, it must be so exciting.
Opo, sobrang excited na po ako. Since it's my first professional theater production and syempre pa nakasama ko rin yung lovely classmates ko na si Anthony, Khalil, and Rita, who is also, um, syempre nakikita ko sa G M A. And yeah, sobrang na-enjoy ko po yung company ng classmates ko and rehearsals, the whole process. It's been a whole journey.
Nice. Congratulations sa inyo. Kaya baliwala na sa'yo to. Kasi ini-imagine ko yung kaba eh. Pag stage play, grabe siguro yun. Ito, wala to. Sobrang madali na para sa ito. At mas magiging madali pa kasi ipapaalam ko sa'yo na si Rita, she got ninety-one points. Halos kalahati, di ba? Not bad at all. So at this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Rita. Kaya simulan na natin, pengin twenty-five seconds sa ating uh, orasan.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga lumalabas na election survey? Go.
Five. Three.
Anong buwan o month mataas ang electric bill?
December.
High quality ang appliances na gawa sa anong bansa?
Um, America. China.
Pangalan ng tao na karime o katunog ng ham?
Sam. Pam.
Pam, prutas sa fruit salad na hindi mo masyado gusto.
Saging.
Let's go, Brianna. We need one hundred nine.
Let's go.
Okay? Scale of one to ten, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga lumalabas na election survey? Sabi mo, three. Ang sabi ng survey natin.
Okay.
Top answer ay five. Nakuha ni Rita.
Five.
Anong buwan o month mataas ang electric bill? Sabi mo, December. Ang sabi ng survey natin? Meron. Ang top answer ay April. Kasi summer.
April. Tama.
March number two.
Aircon.
High quality ang appliance na gawa sa anong bansa? Ang sabi mo ay China. Ang sabi ng survey. Meron.
Okay.
Pero ang top answer dito ay Japan.
Euro. Oh, Japan.
Japan.
Okay.
Pangalan ng tao na karime o katunog ng ham, sabi mo ay Pam. Ang sabi ng survey sa Pam ay Yo.
Pam. Okay.
Top answer ay Sam. Na. Second is Ram. Prutas sa fruit salad na hindi mo masyado gusto.
Ram.
Sabi mo ay saging. Ang sabi ng survey dyan ay meron.
<laughs> Meron, meron.
Pero ang top answer ng mga tao ay pinya.
Pinya.
Pinya. Anyway, Brianna, congratulations.
Thank you.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand. one hundred thousand pesos pa rin. Team Liwanag sa Dilim.
Grabe.
At syempre, tawagin natin muli ang Sugarcane. Wow. Guys, thank you for being with us. Sa uulitin, Sugarcane. Team Liwanag sa Dilim, ongoing na po ang kanilang palabas. Please, supportahan po natin. Napaka-exciting na may mga ganito tayong um, na modes of entertainment, hindi ba? At I'm sure marami ring matututunan dahil sa tema ng inyong palabas.
Thank you, Kuya Dong. Salamat.
Thank you. Thank you very much.